Ang Huling Bantay ng Clark Hospital, isang maikling kwentong kababalaghan. Matapos ang pag-alis ng mga sundalong Amerikano sa Clark Air Base noong dekada 90, isa sa mga naiwan ay ang lumang ospital, malaki, maputi noon, ngunit ngayoy itim na ang pintura sa usok, sirang-sira, at natatakpan ng mga gumagapang na halaman. Walang gustong lumapit doon. Ayon sa mga matatanda sa Pampanga, libo-libong sundalo at sibilyan ang namatay sa loob ng ospital noong giyera. May mga pasyenteng hindi na lumabas, may mga sugatang isinakripisyo para sa mga eksperimento, at sa mga pader ng ospital, sinasabing may mga espiritong naiwan, galit, naliligaw, at gutom. Isang gabi ng Disyembre, si Arturo, isang 26 anyos na bagitong gwardiya, ay na-assign sa ospital. Wala siyang ideya sa mga alamat. Ang alam lang niya, kailangan niya ng trabaho para makabayad ng upa. Sabi ng supervisor niya, "Isang linggo lang to, magbantay ka lang sa perimeter, wala namang gumagalaw dyan." Unang gabi pa lang, ramdam na ni Arturo ang bigat ng lugar, malamig kahit walang hangin, tahimik pero parang may bulong sa likod ng tainga niya. Habang iniikot ang paligid, may narinig siyang kalansing ng bakal, sinundan niya ito, dinala siya ng tunog sa likod ng ospital, isang pintong bakal na dapat ay nakawelding na, pero ngayon ay nakabukas. Sinilip niya ang loob gamit ang flashlight, may mga gulong ng stretcher, sirang upuan, at mga basag na bintana. At sa dulo ng pasilyo, isang anino ng babaeng nakaputi na biglang nawala. "Siguro pusa lang," bulong ni Arturo, pero malamig ang pawis sa batok niya. Habang paakyat siya sa ikalawang palapag, narinig niya ang pagtawa ng bata, payak, pero paulit-ulit. Nang silipin niya ang silid kung saan nanggaling ang tunog, wala doon ang bata, pero may lumang hospital gown na naluma, nakalatag sa sahig, at sa kisame, may nakasulat sa itim na uling, "Saan ang nanay ko?" Nang lumingon siya, naroon ang bata, nakatayo sa sulok, wala itong mata, sa halip, madilim na butas lang, at mula sa bibig nito, 100, hindi, 1,000 tinig ang nagsalita, sabay-sabay, nagkakagulo, umiiyak, "Tulong, tulungan mo kami." Nabitiwan ni Arturo ang flashlight, nang damputin niya ito, wala na ang bata pero ramdam niyang may malamig na kamay na humawak sa kanya saglit. Tumakbo siya pababa, pero hindi na niya matunton ang hagdan, ang pasilyo, paikot-ikot, parang paulit-ulit siyang bumabalik sa parehong silid.
At sa bawat pagdaan niya, dumarami ang mga aninong nakatayo sa gilid, mga nurse, doktor, sundalo, lahat walang mukha, walang mata. "Gusto ko nang lumabas," bulong ni Arturo, "ayoko na." At tila narinig siya ng ospital, isang ilaw sa dulo ng pasilyo ang bumukas. Nilapitan niya ito, nang buksan niya ang pinto, bigla siyang nabulag sa liwanag, pagmulat niya ng mata, nasa labas na siya ng ospital. Umaga na, tahimik, pero sa likod niya, wala na ang gusali, isang malawak na damuhan lang ang naroon, walang bakas ng ospital, wala ni isang haligi. Nang dumating ang supervisor niya, takang-taka ito, "Anong ginagawa mo riyan, hindi ba't ang assignment mo ay sa warehouse sa kabilang dulo?" "Ha? Sabi niyo sa ospital ako assigned." "Naku iho, matagal nang sinira ang ospital na yan, hindi ka dapat nandoon." Nanlumo si Arturo, hinubad niya ang jacket niya, ngunit nang ipasok niya ang kamay sa bulsa, may naramdaman siyang matigas, isang ID, lumang-luma, nadudurog na sa gilid, Lieutenant Maria del Rosario, US Army nurse, killed in 1945. Nang gabing yun, nagising si Arturo sa gitna ng gabi, pawis na pawis, hindi makagalaw. Sa kanyang kwarto, may malamig na hangin, at sa salamin, nakita niya ang bata, nakatingin sa kanya, at muli, isang tanong ang umalingawngaw sa buong kwarto, "Saan ang nanay ko?" Disclaimer lang po, ang kwentong ito ay base lamang sa kwento ng iilan, wala pang kasiguraduhan kung ito ba ay totoo o pawang kathang isip lamang. Maraming salamat, mga kaibigan. At kung nagustuhan mo ang kwentong ito, maaari kang mag-follow sa aking page upang lagi kang updated sa mga bago kong video. Maraming salamat, mga kaibigan.